Sa pagkuha ng lisensya, kailangan muna mag-registered sa site na to. Dito, dito kayo magre-registered para makakuha kayo ng certificate. Kailangan nyo lang ng email address na valid. So pagka-registered nyo dito, yan, registered now. Dapat ang gagamitin yung email address ay yung nabubuksan sa cellphone nyo. Nakalagin. Tapos, ito, pag registered na, ilagin ulit ang email. Bubuksan nyo yung email nyo na isisend, yung reply nito na isisend sa email nyo para mabuksan to. At na, pag nabuksan na to, ito ang magiging kinalabasan. Successful ang inyong regis- registration. Yan, pag lumabas na yung ganyang sa, uh, sa screen ng cellphone nyo, ibig sabihin good na ang ginawa ninyong registration. So, ayan. So, dito, pag na okay na, take nyo tong, pindutin yung arrow na yan. Pindutin yung sombrero na yan. Pag pinindot nyo yan, lalabas na dyan yung uh, ano ng exam na C D E exam. So, ito na ang lalabas, C D E Online Validation Exam. Mag-e-exam kayo dyan, kay, uh, kiklik nyo lang yan at lalabas ng exam. Pag exam nyo, start the exam. After nyo mag-exam, dapat makapasa kayo ng eighty percent pataas. At dito nyo rin makikita kagad kung pasado ko eh, kayo o hindi. Unlimited ang take ng exam na to, kaya huwag kayo magmadali. Pwede kayong umulit-ulit hanggang sa makapasa kayo. Kapag nakapasa na kayo, punta na kayo sa L T O na mas malapit sa inyo. Ito naman ay L T O Malabon. Kahit sa ang L T O halos pare-parehas ng requirements, kailangan ng C D E result exam kung nakapasa ka o hindi. So, dito, so ayun nga mga idol, take na tayo ng exam at lumabas na nga dito, congratulations, ay pasa mo ang iyong C D E. Nakakuha tayo ng eighty-eight percent na requirements ng exam, dapat eighty percent pataas. So pagkatapos natin mag-take, nakalagay na dyan, print certificate, dinownload ko lang siya sa cellphone mga idol. So ito na nga, naka-download na at naghanap ako ng computer shop kung saan doon natin ipapaprint yung certificate na to kasi kailangan to i-attach doon sa requirements. So kailangan pag pumunta kayo doon sa L T O, dala nyo na to. At pagdating nga natin ngayon sa L T O Malabon, so dito na tayo sa L T O Malabon at pagpasok natin dyan ay meron kaagad sa ating sumalubong. So dito po, pagpasok natin, nakita natin ang taga-assist nila at dito nyo po sasabihin sa kanila na magre-renew kayo ng lisensya at uh, bibigyan kayo ng form, tatanungin yung mga requirements na dala nyo. Kung meron na ba tayong certificate ng C D E exam. Tapos i-advise nila tayo na pumunta sa medical.
So ito, so ito, upon checking, na-check na nila na kompleto ang requirements natin. May dala tayong certificate at binigyan na tayo ng form. So ang susunod na pinagawa sa atin ay pumunta tayo sa medical para magpa-medical na requirements din ng L T O Malabon. So proceed na tayo mga idol. So yun nga, dito na tayo sa medical idol. So naglalakad tayo papunta rito. Ah, malapit lang sa L T O Malabon to mga idol. Magkano ba ang binayaran sa medical? Ang binayaran natin sa medical idol ay five hundred pesos. So ang mga chinek sa medical ay yung Snellen o, ah, yung linaw ng iyong mata. Tapos pinabasa rin tayo ng, ah, ah, colored blindness, kung color blindness ba tayo. Tapos chinek up din kung may high blood, may iniinom na gamot at kung ano-ano pa. So dito pagpasok natin, binigyan tayo ng form dyan, in interview. Yan. Tapos magbayad tayo ng five hundred pesos at saka i-check up na tayo ni doktor. At pagkatapos ng check up na yon ay nandun na lahat ng details. Sasabihin nyo dun lahat ng details nyo. Pati lisensya nyo idol kailangan dala at ipapakita natin sa kanila. So dito nga pagpasok natin ay tinuro na agad tayo ng mga nag-a-assist sa Windows seven para i-evaluate ang mga requirements natin. At maya-maya pa ay inaantay ko na tawagin ako. At tinawag na nga ako sa Windows eleven. At paglapit ko dun sa Windows eleven ay pinagbayad na ako ng five hundred eighty-five para sa lisensya ko. Pagkatapos ay nag-antay ako ng ilang minuto. At ayun nga, maya-maya pa tinawag na ulit ako sa Windows eight para, ah, another interview. So ang pinagawa lang sa akin ay, ah, pinapirma ako at tinanong ako kung may babaguhin ba sa dati kong lisensya. Kung wala naman ay okay na raw. So ayun, ganun kabilis ang assist dito sa L T O Malabon. Napakabilis lang, wala pang thirty minutes nakuha ko na ang lisensya ko. At pagkatapos nun, maya-maya pa ay tinawag na ako sa Windows twelve para i-receive ang license natin. Ganun kadali at kababait ng mga staff na nag-a-assist dito. So pagpunta ko sa Windows twelve, lapit ako at tinawag, binigay ang aking lisensya ng L T O Malabon. Siyempre, excited tayo at nagulat ako, ito ang binigay. So, temporary license na papel. So, gawa nga dahil ang card ay hindi pa available. So, malas lang natin, hindi tayo umabot dun sa card. So, ang gagawin na lang natin dito, i-monitor na lang kung may available card na, saka natin babalikan sila para i-claim ang card natin. So, kailangan lang natin ingatan ang temporary license, driver's license natin na to.
Dahil madali itong masira at mabasa. <clears throat> Ano pang inaantay nyo? Tara na sa L T O Malabon. Lahat ng mga malalapit sa Malabon, pwede kayo mag-renew dito. Kailangan nyo lang dalhin ang mga requirements tulad ng C D E result exam, medical, lisensya, at syempre huwag natin kalimutan ang pambayad. So ngayon, eto na natatapos ang ating content. Sana makatulong to sa lahat ng gusto mag-renew dito sa Malabon ngayong twenty twenty-four ng February.